Hello guys! Hello mga kasari! Kumusta po? So ito na tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, kaya ba mangupahan ang sari-sari store? Kaya yun ang pag-usapan natin for today's video. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. So bago umpisa natin yan guys, no? Kaya ngayon lang tayo nakabalik dahil sobrang busy ang inyong kasari dahil ayan, dalawang araw tayo nagbabalik-balik sa school, no? Kasi nag-attend ako guys ng recognition ng aking anak. Bilang magulang talagang proud tayo sa ating anak pag makatanggap ng honors. Kaya naman yan, busy tayo. So kagagaling nga lang natin sa school. At ito nga guys, habang nagpapahinga ako, kagaling ko lang sa school. So bukas ko pa yata ito ma-upload kasi yan, bukas ko pa ito ma-edit. Kaya habang nagpapahinga ako guys, may nabasa ako, may nag-comment sa aking video si Ma'am Sally. No, sabi ni Ma'am Sally dito, babasahin ko lang guys ang comment ni Ma'am Sally. "Hello kasari, watching from Basilan. Ask ko lang kung kaya ba mangupahan ang sari-sari store. Salamat po, more benta." Yan. Salamat din sa inyong katanungan ma'am, dahil dito sa inyong katanungan ay nakaisip ulit tayo ng next content natin. No? Ito nga ang katanungan ni Ma'am Sally. Kaya, at ito guys, gusto ko lang din ibahagi yung mga nalalaman ko dito sa aking tindahan kung ano yung mga ginagawa kong strategy para sa ganon na kikita pa rin tayo kahit nangungupahan lang tayo. Kasi actually guys ay nangungupahan din naman ako ng pwesto. Kaya ito yung mga ginagawa ko din, yung mga ginagawa kong tips and ideas ay ibabahagi ko lang din dito, no, kung ano lang yung nalalaman ko, no. Kaya nasa sa inyo pa rin ma'am kung gagayahin nyo or hindi, ikaw pa rin ang masusunod. Pero ito yung mga dapat tandaan, mga dapat natin i-consider pag tayo ay nagre-rent ng pwesto. Kaya unang-una talaga, pag gusto mo talaga magtayo ng sari-sari store, so ang una mo talagang hanapin Ma'am Sally, no, yung location talaga, no. Kasi pag ganun, pag maganda yung location na mahanap mo, kailangan talaga yung magandang location, yung daanan ng tao para sa ganun, kikita ka talaga at makakabenta ka pa ng malaki, no. Yun talaga ang dapat nating unahin. Halimbawa, 5,000 yung upa mo, inyong renta, no, sa isang buwan. Tapos, kung kapital mo, kung maliit lang, so mahirapan talaga tayo doon, no. Kung ikaw naman ay madiskarte, talagang inaalam mo kung ano yung mabenta sa inyong tindahan kasi dito talaga ay ang target natin ay ang mga customer, no? Kailangan talaga natin madiskarte pag tayo lang ay nangupahan, nagbabayad tayo ng pwesto kasi imbis na kita na natin yun, so ibabayad pa natin sa renta. Hindi lang naman din ang binabayaran natin, marami pa tayong mga iba't ibang pinagbabudgetan, kuryente, tubig, mga pangailangan natin, mga personal na pangailangan, kaya marami pa talaga. So ito nga ang Katanungan sa akin ni Kasari kung kaya ba mangupahan ang sari-sari store. Kayang-kaya naman, kasari, no? Basta ganito lang ang diskarte mo na gagawin mo, no? Tulad nga ang sinabi ko kanina, pinakauna talaga ay location. Kailangan maganda at pangalawa naman ay capital. Siyempre, kailangan dyan ay kung gusto mo talaga na makabenta ka ng malaki, so ang damihan mo talaga ng stock. Ang ipopokus mo talaga ng mga paninda dyan, yung mga mabilis maubos sa inyong tindahan. Siyempre, mag-observe ka pa dyan, mamimili ka muna na kung ilan-ilan mga paninda. Pero ang bigas kasari talagang mabenta yan. Kaya yan, bigas, mga itlog, noodles, kape, yan, di talaga mawawala yan. Basta lahat ng mga daily needs ng mga tao, no, ng mga mamimili, dapat mayroon ka talaga para sa ganun, kikita ka. Kasi may target sales ka talaga niyan eh, pag nangungupahan tayo, no? Kailangan talaga pag halimbawa 5,000 yung renta mo sa isang buwan, kailangan maka 5,000 up ka. Kasi kung 5,000 below, so malulugi ka talaga dyan. Kaya kailangan mas malaki pa yung benta natin. Kung magkano yung upa natin, mas higitan pa natin o times 2, times 3, mas ganun. Kasi hindi lang naman sa upa tayo nagbabudget. Marami pa tayong mga pinagbabudgetan. Pero may vlog na rin ako nito kasari. Pwede mo rin panoorin yun, no, pagkatapos ng video ito. Yung ilalagay ko na lang dito, no. Meron na rin akong naibahagi. So may nagtanong nga ngayon, kaya ito i-discuss ko ulit. So, ganun nga ang ginagawa ko kasari para hindi ako mahirapan sa mga bayarin. Ang ginagawa ko kung magkano yung rent ko sa isang buwan, no, dinidivide ko lang ng 30 days para hindi masyado mabigat. Araw-araw talaga ako nagtatabi ng mga pambayad ko dito. Kaya yun ang diskarte ko, no? Kaya kung gusto mo pa talaga na makabenta ka, kailangan talaga dyan magsakripisyo, aga ka gising para mas makabenta ka pa or late ka na magsasara. Ganun lang kasi nangungupahan lang tayo, hindi lang, dahil pa natin mga pinagbabudgetan, business, kung may business permit, no? Yung nagbabayad pa tayo, kaya yun. Ang mahalaga talaga pag tayo ay nagrerenta, siyempre i-consider mo din dyan yung hindi lang location, kundi markup mo sa mga paninda mo. Kasi kung konti lang yung ipapatong mo, talagang malulugi ka kung nangupahan ka lang. Kailangan halos ng, kaya kailangan dyan 20% ang kailangan mong ipatong. Depende din yun guys sa mga items. Kasi mayroon items na pwede natin patungan ng 50%, 30%, no? Mayroon ding 10%, no, tulad ng Magic Sarap, no, yung mga pinaka fast moving lang talaga. Yung hindi naman masyado, masyado, 20%, Yun. Kailangan mo talaga patungan na medyo mataas kasi nagbabayad tayo ng pwesto. Kasi kung ikaw naman ay hindi nagbabayad ng renta o pwede mo babaan, kaya naman yan, may tutubuin ka pa. Pero kung ikaw ay nagrerenta o nagbabayad ka pa ng renta ng kung ano-ano, so wala kang tutubuin kung halos 10% lang ipapatong mo. Kaya kailangan talaga dyan na dapat may tubuin ka pa rin. Kasi dyan tayo kumukuha sa tindahan ng mga pambayad sa ating mga bayarin. Ganon talaga ang buhay natin. May mga kanya-kanyang mga bayarin. Kaya nagsusumikap para makasurvive. Kaya kayang-kaya yan, kasari, no? Pag basta ganun lang ang gagawin mo kung magkano yung renta mo sa pwesto mo. So, i-divide mo lang ng 30 days, no, para hindi ka mahirapan mag-budget, no? Para pagdating ng at the end of the month, mayroon ka ng pambayad, hindi ka na mangangapa kung saan ka kukuha. So, naka-ready na yan, no? Kaya ganun ang ginagawa ko para hindi na ako mamroblema. Kasi ayoko yung sa sunod na lang bayad, sa sunod. Kasi mahirap, mas lalong mahirapan ka pag ano. Kaya every month, dapat tayo magbayad sa ating mga renta para sa ganun, hindi tayo mahirapan. Kaya kailangan talaga natin ating mga bayarin.
maging responsible
Yan. Kaya ang diskarte ko lang, kasari, yun lang, no, yun lang ginagawa ko. Nagtatabi lang ako araw-araw, dinidivide ko lang kung magkano yung renta ko. So, focus ka lang kung ano yung mga mabenta sa inyong tindahan, no? Mag-observe ka lang para sa ganon, mas lalaki pa ang benta mo kasi siyempre, kailangan natin makabenta ng mas malaki pa kasi nangungupahan tayo, kailangan natin na makabayad kasi kukuha pa tayo, kailangan hindi malugi yung tindahan natin, kaya ganun ang diskarte ko, no? Kaya minsan late na tayo magsara kahit antok-antok kasi yan nga, may kinukuha tayo sa ating tindahan. Kaya yun lang ginagawa ko, kasari, no? Kaya maraming salamat sa inyong katanungan. Sana may napulot kang konting ideas. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.